Sa tingin ko ah, hindi lang panloloko itong ginagawa na itong mga Office of the Vice President officials na ito. Hindi lang po panloloko. Sanay na sanay na kayo ano, sa mga ganitong klaseng kagaguhan, bakit ikamo? Eh sino ba naman kasi ang amo niyo? Sabi nga nila, lahat ng madikit daw dito sa mga Duterte ay nag- nagiging ganito kagarapal. Abay, patibayan ng sikmura itong mga litsugas na ito, ano ho? Isipin mo talaga na nagpayaman itong mga, mga officials na ito. At natural lamang, alam yan din ng principal. Alam yan ng principal. Ay kung ikaw ay magaling at marunong talaga, magaling na leader, hindi mo ito tolerate. Makikita mo yung mga ganitong klaseng kabulastugan. Pero ang totoo kasi, hindi ba't ikaw kasi ang pasimuno? Kaya etong mga ito, baka nga yung iba dyan, eh, napilitan lang, ano ho? Kasi meron sa mga officials na yan, kung naalala niyo po, may mga nagsalita laban kay Sara Duterte. At sa tingin ko ah, kung gusto niyo maligtas ang sarili niyo, lalo na po etong mga ipinatatawag na officials na ito ng, ng O V P, kung gusto niyo maligtas ang sarili niyo, abay sabihin niyo yung totoo. Hindi naman ibig sabihin na ilaglag niyo si Sara Duterte, Duterte. Pero sa tingin ko, alam niyo ang totoo. Alam niyo kung ano yung nangyayari sa Office of the Vice President. Alam niyo yung lahat ng kabulastugan na alam din ni Sara Duterte. So ano ang mangyayari? Marami kasing rason na itong mga officials na ito. Sabi nga, bilang public officials, public officers, and under the law, they have the duty to attend congressional hearings. Basta kayo'y pinatawag, wala kayong dapat ibang rason. Siguro, kung talagang may sakit kayo, okay yon, valid na, na reason yon. Pero yung ang rason ay dahil naghahanda sa anniversary ng Office of the Vice President sa ganitong lugar, Caraga ata yun anyway, at kung ano-ano pang rason, nako, you are not worthy to be, to be called public officials. Wala kayo dapat puwang. Mga attorney pa man din tong mga litsugas na ito, ano ho. Alam niyo ba na sinisira niyo ang propesyon ng mga lawyers bilang lawyers? Ang baba na nga ng tingin ng mga kababayan natin sa mga lawyers dahil sa mga katulad ni na Panelo, katulad ni na Topacio, at katulad ng mga lawyers na dikit kay Digong. Bumaba ang tingin ng mga lawyers or tingin ng mga kababayan natin sa mga lawyers. Ganyan ang nangyari. Tapos dadagdag pa po kayo dyan sa, sa O V P. Okay, nararapat lang. Nararapat lang Nakasuhan etong mga ito. Mahaharap daw or posibleng maharap sa uh, criminal cases etong mga hindi sumipot na ito. Sumipot nga yung isa, yung chief of staff na si uh, Lopez, pero mukhang, mukhang inisip nung una na kaya niyang paikutin ang mga kongresista. Ano ho, huling-huli, durog na durog. Kay uh, Attorney Jinky Luistro pa lang, ay naku po, huling-huli na etong si Zuleika, Zuleika Lopez. Kaya ayon, na-contempt. Good luck!